Sa mga technician po namin na ilang weeks na po sila, more than two months na po silang hindi nababayaran sa mga...
Lahat kayo?
Opo.
Pati yung mga, yung mga sekretarya, hindi lang yung mga technicians ha, pati yung mga sa front office, ganun din?
Ako po, sales po, wala rin po. Then siya rin po, wala rin po.
Okay.
Si Cherry, wala rin po sahod. Then thirteen months po, wala pa rin po hanggang ngayon. Tapos,
Gaano katagal na ang Delta Max Technology Incorporated?
medyo matagal na din po sila sa industry ng smoke detector po eh. Hindi ko lang po alam kung kailan sila nag-start kasi three years na po.
Ikaw, gaano katagal ka na sa kumpanya niya? Ano ang negosyo nila?
Ah, smoke detector po. Nagkakabit po sila ng smoke detector sa mga S M po.
Yung mga newly constructed ano, no, department stores doon nagkakabit ng smoke detector.
Yes po, opo.
Pero ongoing naman ang mga projects nila, tuloy-tuloy lang.
Yes po, opo.
Ilang taon, ikaw, three years ka na. Sino pinakamatagal na sa kumpanya sa inyo?
Ano po, sixteen.
sixteen years daw.
sixteen years.
sixteen years, attorney.
Ngayon lang nangyari to?
twenty eighteen. Mm.
Pero na-resolve din naman yon, nagawa ng paraan.
Opo.
Pero ngayon, ano, tingin nyo, ano ba nangyayari na? Magagawa ba ng paraan o hindi?
Hindi po kasi namin makaku-, ma, hindi po kasi sila makasagot sa mga questions ng tao kung ano po ba talaga, kung kailan po talaga kami pa bibigyan ng pe-, yung pera na dapat para sa amin po.
Ano daw dahilan ba't hindi kayo napapaswelduhan?
Usually po, lagi pong sinasabi is hindi po nakakapagbayad, hindi pa, opo, si client, si S M po, hindi pa po nakakapag-billing sa S M.
Nako. Ang S M daw ang attorney hindi nagbabayad.
Si S M? Naku, hindi ata nagdududa ata ako dyan, hindi nagbabayad ng utang ang S M. Any rate, alam mo, iha, no, maski sa mga nakikinig nating netizens dyan, sa mga empleyado, hindi po excuse o dahilan o valid reason para sa isang kumpanya na hindi nasisweldohan yung mga tao dahil hindi nababayaran o hindi nakokolekta yung receivables nila. Dapat ang kumpanya laging may sufficient na pera o puhunan na pangsweldo sa mga tao nila ke nababayaran sila o hindi. Pwede nilang gawin siguro, mag-retrench sila, mag-offer sila ng early retirement sa mga tao nila, hindi pa, pero hindi bayaran ng sweldo yung mga tao. Ano bang ino-offer nila sa inyo bilang kapalit doon sa hindi kayo mabagyan ng sweldo? Hindi kayo pinapabali man lang?
Wala rin po.
<coughs> Nag-attempt ba kayong bumali?
Yung mga technician po namin, sir, kasi ilang buwan na nga rin po silang walang sahod, wala rin po silang makain. Yung iba po dito, dapat po marami pa kami, kaso di nakapunta kasi wala na nga po silang pamasahe.
Oo. Hmm.
Tapos po, paghihingi daw po sila ng C A as per our, dit, nitong mga to, hindi daw po sila nabibigyan kasi laging ang sagot daw po is wala daw po pera.
Yung bang building ninyo, inuupahan ninyo o pag-aari ng Delta Max?
Rent po.
Umuupa din lang.
Opo.
Shari, meron ba tayong ano, makakausap from the company?
Um, binababa po ng Delta Max Technology Incorporated po yung ating mga tawag. Uh, tinatawagan po natin yung mga owner po, uh, attorney.
O sige, siguro diretso na tayo sa Dole.
Uh, Ma'am Lilibet, magandang hapon po.
Magandang hapon po sa inyo.
Ma'am Lilibet, nadinig mo ba yung problema ng mga nagrereklamo sa atin dito, yung mga kawawang empleyado ng Delta Max Technology Incorporated?
O- Opo, yung sinasabi po nila na two months delayed ang salary nila, bawal po yun. Kasi ang nasa batas po, at least ang empleyado makareceive ng salary twice a month.
Opo.
Dalawang beses sa isang buwan dapat nakaka-receive po sila ng salary.
Ma'am, okay, alam naman natin pinagbabawal sa batas yan.
Ah,
Ano po ang pwede nating gawin upang nang sa ganon ay, ang siyempre ang unang-unang solusyon na hinahanap ng ating mga complainants dito ay kung paano sila masisweldohan dahil lalo na ngayon magpapasko.
opo. Pwede ho.
Magpapawas ko na po.
No po, at uh, yun na nga, wala na nga pangkain.
Yung katulad po yan.
Kahit wag na natin pag-usapan yung pang Noche Buena, no? Yung pang araw-araw na lang nilang pang, pangkain.
Opo.
Yun po, yun po ang kailangan natin mabigyan ng remedyo kagad.
Opo. Kung hung mahirap hong ah, kontakin ang kumpanya, pwede hong pumunta sila dito sa amin para mag-file po ng SENA o yung request for assistance para maipatawag po namin ang kumpanya para magharap po sila dito. Para kung talagang hindi pa nababayaran ay dapat bayaran po ng kumpanya ang mga salary ng mga tao. Kasi biruin mo two months delayed, parang napakaan.
Yes ma'am, two months na. Kawawa naman.
Sobra ng injustice po yan. <laughs> Di ho ba? So pumunta ho po sila dito, dito sa Pamamarisan Field Office para makapag-file ng request for assistance at para maipatawag po namin ang kumpanya at magharap po sila dito.
Sige ma'am, at saka sana ma-assist din natin sila for any possible criminal case that they can file against the owners. Ano po?
Opo, yung basta yung tungkol sa labor ah, issues ho, dito po sa amin pa. Pero pag criminal case, ibang ano po yan. Pero pupuntahin niyo po sila dito kung may oras pa today or kung wala na bukas pwede ng umaga para maasistihan po namin sila.
Ah, Ma'am Lilibet.
Hel- Hello, Miss Tina.
Opo, ma'am, oo, maganda rin po siguro na um, tawagan din po ito pong Delta Max Technology para malaman din po natin kung paano matutulungan yung ating mga
Oo.
Actually, pag pag nag-file po sila, ma'am, ng, ng R F A dito po sa amin, ipapatawag po talaga namin ang company.
complainant dito. Yes po. Okay.
Maghaharap po sila dito para bayaran po yung dararapat na ibigay sa mga empleyado ay dapat maibigay sapagkat yan ay earned benefit po yan.
Sige po sana ma'am.
Pinaghirapan po yan ng mga manggagawa.
Tama po. Ma'am Lilibet, ma- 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 makasaglit lang po na nasa linya natin si Mauro Garcia, yung owner po ng Delta Max Technology.
Ayan, okay.
Sir Mauro, magandang hapon po.
Sige po.
Sir Mauro,
Sige po. Yes po, Sir Attorney.
good afternoon po.
Magandang hapon po.
Uh, Merry Christmas in advance. Ano po?
Ay, Merry Christmas po. Opo, opo.
Well, nandito po yung ano, yung inyong mga empleyado. Ayun po ang problema nila, ay tatlong buwan na daw po silang hindi nasasahuran.
Opo. Ah, sir, ganito po, no. Ah, kasi ang nangyari po naman, eh, nahirapan po kami makakolekta ng billing. Ako naman po, eh, na, nako po, eh, na-drain na rin po ako. Wala na rin po ako masyado pondo. So nakikiusap naman po ako. Bukas po mag-uusap sila nung sa accounting ko sa office. Yun po para may settle po lahat yan.
Pero ano, mag-uusap sila pero may aasahan ba silang may matatanggap sila?
Hindi, may, hindi, may maaasahan naman po. Yun nga po yung sasabihin ng accounting kasi inano ko na sa accounting namin na ayusin na lahat yan. Babayaran naman po sila the moment na makasingil po yun at nasingil naman po yun. So ibibigay, pinangako naman po sa kanila lahat yan kasi ganyan din naman po talaga nangyayari sa ngayon.
Ah, ah,
Ba? Nahihirapan naman po talagang makasingil. Yun po. Ganun lang po isang nangyayari ngayon sa construction. Mahirap po. So for, for, ano, for time being po, eh, ya, ano po yan, i- ibibigay po sa kanila.
gusto ko lang po kayong i-remind sana na hindi porke hindi kayo nakakakolekta ng receivables nyo from your clients, eh, basehan na yon para hindi kayo magbayad ng sweldo ng mga tao nyo, ha?
Ah, ay, hindi po. Kasi ma'am, actually, actually sir attorney, i- inabonohan ko naman po yan before for, uh, but, uh, so ngayon po, mag-uusap-usap po.
Eh, base ho sa sinasabi nyo sa mga tao, ang hindi nagbabayad sa inyo ay S M pa.
Oo.
Hindi ata ako makapaniwala, hindi kayo nababayaran ng Shoemart.
Ay, oo nga, hindi. Ah, hindi po, nagbabayad naman po yun. Siguro may mga nag...
O yun naman po pala eh.
Uh, uh, so bukas po, pag-uusapan po namin to.
Ito, Mauro ha, ito ha, o harap-harapan, bibigyan ko ng limang libo galing sa bulsa ko itong mga taong ito.
Ah, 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 ah.
Bahala na kayo maghati-hati ha.
Thank,
O Mauro, sana, sana ha.
May sasabihin din po, ah, Sir
Opo.
Gayahin mo yung ginawa ko para sa kanila today.
Mauro.
Alam mo naman, Pasko, kawawa itong mga tao.
thank you po.
Bahala kayo maghati-hati dyan
Yung
Okay po.
muna ha.
sizes is namin po, ma'am.
Sige po.
Okay. Ah, Sir Mauro.
Opo. Opo.
Opo. Pakiayos na din po kasi wala po sila mga benefits. Wala po sila dyang mga S S S Pag-ibig PhilHealth.
Ay, hindi. Nasa kanila naman po
Wala ba?
Wala.
kasi yung mga, tinatanong naman po sila ng accounting kung babawasan. Actually, ano naman po yun eh. Uh, inaano ng accounting namin. So, tomorrow po, mag-uusap-usap po sila.
Opo. And yung uh, thirteen-month pay nila, Sir Mauro, pakiayos na din po.
So, ayusin po namin yan. Oh. Oh. Ah, kasama na po yun. Oh. Oh, kasama na po yun.
Okay, para maayos na din po.
Ah, sige.
Meron po kayong mensahe kay Sir Mauro?
Ah, okay.
Yun lang, sir. Siguro bukas po magkita-kita na lang po tayo para po maibigay na po yung nararapat sa kanila. Kasi sir, yun nga po yung lagi sinasabi ni Senator Raffy, mahirap din po lalo na't magpapasko.
Ah.
Hmm.
Oo nga, nga po eh. Sige po. Sige po, pag ano po namin.
Sige, uh, Mister Mauro Garcia po. Sige po.
Bali, opo.
At uh, kahit pa paano, bilib din ako sa mga empleyado nyo.
Opo. Sige. Okay.
Wala sinabing masama laban sa inyo, ha. <laughs> Nagpipigil sila rito.
Uh, salamat naman po. Opo, opo.
Ha, siguro, di ba?
Hindi, wala. Actually naman, hindi, attorney, ganito po, attorney, ganito po. Wala naman po kami talagang samaan ng loob niyan. It so happen lang po na dumadaan naman po rin ng mga maliit lang na buong kasi kaming kumpanya. Hindi naman po ganun kalaki rin yung anong aming uh, kinikita. So, ibig sabihin, uh, nagpapasalamat din po ako sa kanila dahil sa pagtitiis nila. Eh, siguro sa hindi na po inaasahang pagkakataon dahil sa haba na rin po ng hindi namin na nabibigay yung sweldo, eh, ma'am, eh, na, nasa kanila na po yung desisyon na paratingin yung ganyan.
Sige.
Pero kami po, hindi naman po kami ah, tumatakbo sa ano sa obligasyon. Kaya lang may mga meron lang po mga pangyayari na hindi naman po natin inaasahan.
Okay.
Hayaan niyo, pag-uusapan po namin bukas sa opisina.
Kausapin na.
Sige, teka Mauro, merong message sa'yo si ano, isang kasama natin dito si Shena.
Ah.
Anong message mo kay Mauro?
Ah. Ah.
Es, sa, sa- sabi po nila ako na lang daw po magsabi na ano.
Sige.
Sir, pasensya na din po talaga. Naiyak.
Ma'am, wa- wa- wag po kayong humingi ng pasensya. Dapat po sila Sir Mauro po ang humingi ng pasensya sa inyo, ma'am. Okay? Ah, apo.
Hindi ako na, humingi naman po akong pasensya, di ba?
Mhm.
Hindi ko naman, di naman ko sila hininga ng pasensya. Ako yung humingi ng pasensya.
Mhm.
Na humingi ako ng pasensya kay attorney, na sabi ko pasensya dahil sa nangyari. Yan.
Ano po?
Ayun po. Sana magiging okay na po lahat.
Ayan.
Ayun.
Opo, opo.
Thank you po.
Sige po. Ha? Okay po.
Mauro, tapusin natin to bago matapos ang taon para I'm sure pagka naiayos natin to, magiging maganda ang karma mo, ang karma ng negosyo mo nitong pagpasok ng taon, ha?
Opo, opo. Sir, opo, attorney.
Yan ang magiging kapalit, ha?
Sige, sir. Ah, pangako ko naman po with, within the po. Papa, attorney, wala pong problema.
Ah, sige.
Okay.
Kung ano po, ayusin po namin yan.
Okay, salamat po Sir Mauro Garcia ng uh, Delta Max Technology Incorporated.
Okay. Okay po.
Maraming salamat po.
Okay. Ah, okay po.
So ma'am, ganun po, makukuha niyo po bukas lahat po. Bali yung uh, sa S S S Pag-ibig PhilHealth, ipapaayos na po natin dahil kung hindi, attorney, may criminal.
Ako, may criminal liability yan, ha?
May criminal liability po ang...
Ang hirap ayusin ng Mauro. Napakahirap ayusin ng S S S case. Pag sumampa ng korte, masakit sa ulo yan. Sinasabi ko sa'yo.
Opo, opo.
Mm-hmm.
Ha?
Opo, opo. Opo.
Nadededakan kayo para sa S S S contributions?
Eleven years na akong nagbibigay sa kanila kaso wala hinuhulugan.
Ha? Nako, estafa yan. Sige, yan ang isang anggulo tignan natin, ha? Pero in the meantime, Mauro, ang kailangan ma-resolve dito yung sweldo ng mga tao.
Sige po, sige po.
Hindi na pang Noche Buena pinag-uusapan dito, yung pangkain nila pang araw-araw, ha?
Ah. Okay po. Sige, attorney. Opo, ayusin po.
Sige, ayan, tingnan natin, ha? May, total, may reporter naman na sasama sa inyo, ha?
Okay po.
Sina, kunin mo yung cellphone number ko para mag-text ka sa akin kung kayo ba'y tinutulungan talaga o hindi, ha?
Okay po, attorney.
Para malaman kung diretso, ha?
Okay po.
Ah, sige.
Salamat at magandang
Thank you po.
Kunin mo yung number ko doon mamaya.
hapon po. Sige po.
Thank you po.
Ah, Sir Mauro, maraming salamat po at ah, magandang hapon po.
Ah, maraming salamat din po.
<clears throat> Sige po, ma'am, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ha? So, iaayusin na po natin para po ah, makuha niyo na po yung mga dapat makuha. Pati po yung sa benefits and thirteen month pay. Yung sa thirteen month pay, ibibigay na din po. Okay?
Okay po.
Sige po. Salamat po. Magandang hapon po.
Thank you po, attorney. Thank you po.
Sige, ako, bahala na kayo dyan, ha? Yung